So yun, what's up mga kabsat? Good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video ito. Bali ngayong araw guys, bali binalikan ko nga pala yung kuan, yung ugat ng gabi na kuan, yung daludal ang tawag namin sa Ilocano. Kukuhanin ko na yung mga hindi ko, hindi ko kinuha noon. Kasi yung kinuha ko noon dito yung pako. Bali ngayon guys, kukunin ko na yung daludal niya, yung pinaka roots ng gabi. Yun ang uulamin namin mamayang gabi. So yun nga guys, konting kumpol lang ng gabi ito pero napakarami niyang ugat kasi nandito siya sa tubig. Ito nga po, kukunin ko. Oh. Kunin ko muna tapos mamaya ko na lang linisan. Masarap to guys. Ito malaki. So yan guys, kunin natin lahat yung pwede nang makuha dito. Itong po isang puno lang ay dami niya ng ugat. Bale yung pan pala guys, yung saktong pangulam, pangulam lang namin ang kukunin ko. Kung sakaling may matira pa mga kabsat, eh, kuan, masusunod na naman. So yun guys, may nakita kong ugat ng gabi dito. Napakahaba niya. Tapos ang ganda pang pantignan. Ito guys, oh, ang haba-haba niya. So yun guys, kunin natin. Ito yung puno niya guys, oh, maliit lang, maliit na gabi. Kasi ito na. Oh, ang haba niya, grabe. Solid. Solid.
Oh, ang haba niya, grabe. Pero mas mahaba yung nauna. Guys, oh. So yan guys, mahaba naman sila. Medyo okay na rin siguro ito. Kasya na siguro ito sa amin. So yan guys, marami na naman palang pan, mga pwedeng ulamin na labong dito. Kailan lang yung kumuha ko dito pero hindi ko na na-vlog. Kumuha ko ng pang-ulam namin. Tapos meron din mga tumubong mushroom dito. Mga kabuti. Yung mga to. Pero nasobra na siya guys, hindi na siya pwede. Ano, nabubulok na siya. Hindi natin nakita kaagad. Itong mga to. Oh. Oh, nabubulok na. Hindi na pwedeng ulamin. Yan guys, ito yung nakuha ko, ang mahaba. Oh. Ito pala guys, ang paglilinis nito. Tanggalin lang itong mga balat nito. Linisan lang siya. Tapos putol-putulin lang siya. Katulad na itong mga medyo maiitim. Dapat malinisan ito. Tanggalin itong mga balat niya. Hmm. Ganito lang ang paglilinis nito guys. Ito pala yung mahaba. Tapos putol-putulin. Ganun. So yan guys, ito lilinisan ko muna bago ko putol-putulin. Para minsanan. Medyo matagal nga lang ang paglilinis nito. Pero pagka naluto to guys, sobrang sarap. Mas masarap to kaysa sa puno niya.
Tawag namin dito sa rabat sa Ilocano. Iba siya dun sa mga kinukuha natin sa gilid ng Kuan Ilog. Masarap din ito guys. Pang binagoongan. Pa-comment naman guys kung sino na nakatikim sa inyo ng ganito o di kaya nakakita. Ayan guys, kain po tayo. Bale, mag-isa, mag-isa ko lang ngayon kasi sa bahay. Kaya ako lang nag-ulam nito. Hmm. Ayan, DALUDAL.